Single ka ba at nakikipag-date sa isang single mom? Well, panoorin mo itong video ko na ito. At magbibigay ako ng mga dahilan kung bakit hindi mo kailangan piliin ang isang single mom kung ikaw ay single. Okay. Unang-una, hindi ka irerespeto ng mga tao na nakakakilala dun sa single mom na iyon. Bakit? Tingin nila ikaw ay isang loser sapagkat kung ang babaeng yun ay nakipaghiwalay sa asawa niya at ikaw ang ipinalit, ay sa likod ng kanilang isip ay pinagtatawanan ka nila. At lalong-lalo na yung ex-partner ng single mom, sapagkat ikaw ang nagpo-provide sa bata o sa mga bata na hindi mo naman anak. Ikaw ang nagbibigay sa kanila ng mga pangangailangan nila na kagaya ng pagkain, bahay, at kasama mo sila lagi. Emotional, yung support na emotional. Lahat yon ay sa'yo. Imbis na dun sa tatay manggagaling yung mga bagay na yon. At kahit na bilhin mo pa lahat ng mga pangangailangan ng bata na hindi mo naman anak, hindi nila ito ma-appreciate. Kung bakit? Sapagkat hindi ka nila irerespeto. At wala silang respeto sa iyo. Lalong-lalo na kung mga bata ay teenager na at matigas ang ulo. Kasi ang mga kabataan kailangan talaga may father figure at dinidisiplina. Pero kung hindi naman ikaw ang tunay na tatay at gustuhin mo man na disiplinahin sila, hindi mo ito magagawa. At isa pa, unang hadlang din dyan, siyempre yung nanay, lalo na kung ikaw ay nananakit o sinasaktan mo yung kanyang mga anak na hindi mo naman talaga biological na anak, di po ba? At gusto mo mapalapit sila sa'yo, gagawin mo lahat. At magiging pakiramdam mo nito ay parang, teka muna, parang ginagamit lang ako dito. Lahat ako nagpo-provide, lahat ako nagbibigay. Eh, hindi ko naman anak itong mga ito. Ganito po yan, may bibigyan ko sa inyong isang halimbawa. Ano? Halimbawa, ikaw ay nasa isang public bus, nakasakay ka, ano, maingay, na may narinig ka isang napakaingay na umiiyak na bata. Anong reaksyon mo doon?
Di po ba normally tayo madali tayong naiirita kasi ang ingay eh. Pero kung yung bata na umiiyak eh anak mo, di ba? Yun ang pakiramdam ng tunay mong anak at hindi mo tunay na anak. Kasi hindi mo naman talaga yung dugo. Eh pag baby mo yung umiiyak eh, di ba? Baliwala lang sa'yo yun. Wala kang pakialam kasi anak mo yun eh. Pero pag ibang bata ang umiiyak, parang irritable ka sa ingay na naririnig mo. So, ganun yun. At walang tao na nirerespeto ang kanyang sarili o lalo na mga kalalakihan tayo, napapasok sa, alam mo yun, may karelasyon na dati na lalaki na broken family. Lalong-lalo na kung ang nang-iwan ay ang babae. Iniwan yung kanyang ex-partner at ikaw ang pinalit. Ikaw, sa palagay mo ba, kung nagawa niyang iwan yung kanyang ex-partner, madali rin para sa kanya na iwan ka din niya. Di pa ba, pag may makita siya na mas mainam kaysa sa'yo, much better sa palagay niya, oh, kaysa sa'yo, pwedeng pwede ka niya rin iwan. Kasi, maaari sabihin natin, sige, may pagmamahal sa'yo, pero hindi yan 100%. Unang-una, ang priority ng isang single mom, lagi yan, ang kanyang anak. Pangalawa, siyempre, siya, sarili niya. Bago ikaw, pangatlo ka lang sa kanila. Ang hirap, di ba? Tapos ikaw lahat ang nagpo-provide. At kung tatanungin mo rin, halimbawa, ang opinion naman ng inyong mga kamag-anak. Tanungin mo sila, halimbawa, tatay mo, nanay mo. Alam mong sasagot sa'yo ng mga magulang mo, anak, eh bakit naman siya single mom? Samantala, binata ka naman at napakadami naman dyan mga dalaga na walang anak. Bakit yung may anak pa ang pipiliin mo? Sa opinion ko, tama ang di ba, suggestion ng yung mga magulang. Sapagkat merong 8 bilyon na tao sa buong mundo. At napakarami naman talaga mga single na kagaya mo na walang anak. Eh bakit ka pipili nung may anak pa, di po ba? Sabihin mo mahal mo. Eh, hindi mo ba alam na tingin sa'yo eh para ka lang doormat na ginagamit, para ka lang basahan. Loser. Yan ang magiging tingin sa'yo ng iba. Bagaman di sila sasabihin sa'yo yan ng mukhaan, pero makikita mo yan sa likod ng kanilang isip, yun ang sinasabi nila sa'yo at pinagtatawanan ka sapagkat hindi ko yan eh. Kasi hindi mo yan DNA, hindi mo naman dugo yan. Subalit, ikaw lahat ang nagbibigay, ikaw lahat ang nagpo-provide, di po ba? Mahirap, napakahirap ng ganong sitwasyon.
At ito pa pala, halimbawa yung bata o yung tatay ng bata ay gustong bisitahin yung anak. Siyempre, yung anak nandun kasama ninyo at nag-uusap nung partner mo at saka yung dati niyang asawa or ex-partner, di ba? Di maalis sa isang lalaki bilang mga lalaki na kahit papaano nagseselos tayo, lalo na pag ang pinag-uusapan ay personal na mga bagay at naririnig natin, wala tayong nagagawa. Bibigyan lang ako ng example sa inyo, no? Ito, yung leon. Yung leon po, ano? Ang leon, kapag ka meron niyang yung Lion King na sinasabi, ay dominant yan eh, di ba, mga leon. Merong isang leon na batang leon na gusto niya o tingin niya kaya niyang i-challenge yung Lion King sa kagubatan. At pag ginawa niya ito at challenge niya yung Lion King at ang Lion King ay natalo niya, unang-unang gagawin ng bagong hari na leon, na challenger na tumalo dun sa Lion King, lahat ng mga cubs o yung mga baby ng dating Lion King, alam mong ginagawa ng leon, pinapatay niya lahat ito. Ganon. Ayun ay hayop yun ah. Hayop yun. Pero hindi ko naman sinasabi na ang tao ganon. Hindi tayo ganon. Dahil di naman tayo hayop. Pero di ba, ganon kasi ibang ano, ibang para makabuo siya, yung leon, ng sarili niyang DNA, sarili niyang dugo, sarili niyang anak, at hindi anak ng ibang leon. So yun, sana meron kayo napulot sa aking mga ibinahagi. Maraming maraming salamat po.